Nabalitaan ko na nandito daw sa Mang Inasal ang umagaw ng love ko. Tama naman, di ba, Ron? I deserve to be with the one I love. Yung siya lang, walang iba. Kaya, Ron, ibalik mo na sa akin ang Mang Inasal Pinoy halo-halo ko.
Dalawang halo-halo.
Dalawang halo-halo regular po.
Marvin! Ano to? I deserve to be with the one I love! Siya lang, wala nang iba. Kaya pwede ba ibigay mo na sa akin ang Mang Inasal Pinoy halo-halo ko?
<laughs> Eh, di ko alam gagawin. Hindi ko, wala na akong halo-halo. Wala.
Ay, ito na. Bibigay ko na yung halo-halo niya. Huwag ka sana magalit. <laughs> Ito na, susoli ko na mas bago tong halo-halo na yun. Halo, I love you! Halo, I love you!